Mga Pops, magdoble ingat sa paggamit ng courier services. Isang negosyante kasi ang nabiktima ng bogus na rider. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga Paps, naranasan niyo na bang magpadala ng mga valuable items sa mga delivery rider o couriers? Easy, time saver at convenient, di ba? Sana palaging ganon. Madalas mag-book ng courier service si Patricia para yan sa negosyo niyang hulugang cellphone. Pero nitong Lunes lang, naging sakit ng ulo ang paggamit niya ng courier service.
Kuha ni rider yung booking ko, 8:17 na pick up niya yung items namin. Then po, 8:20 po, ang ginawa po ni rider, kinomplete niya po yung bookings.
Pero ang package na dalawang iPhone 14 Pro Max na worth 150,000 pesos mahigit, wala pa raw sa kanyang customer. Dito na sila nagsimula magturuan, mga paps. Sabi ni rider, dineliver niya sa guardhouse ang package. Sabi naman ni buyer, wala silang guardhouse sa lugar nila. Naku po, naloko na. Kaya naman napapost na sa FB si Patricia at humingi na ng saklolo sa mga pulis. Sa aming pagtingin-tingin sa comment section ng nag-viral na post, may natisod kami na isang rider at nakikilala niya kung sino ang nasa pictures. Tumanggi na siyang humarap sa camera pero ang kwento niya sa amin sa chat, wanted na rin daw sa ibang grupo ang rider na ito. Pero kanina, misteryong lumitaw ang hinahanap na iPhone 14 Pro Max. Isang babae raw ang nagsauli nito sa Valenzuela PNP. Kaya payo ng mga pulis sa mga gumagamit ng courier services,
Siguraduhin natin legit ang ating transaksyon. Alamin natin yung description, gayon rin yung gamit na motor. Yan, yung motor, plaka, at if permitted po, we suggest na picturean po natin itong rider.
Thankful naman si Patricia dahil na-recover ang mga iPhone pero kakasuhan pa rin niya ang rider. Kaya para sa lahat, doble ingat po. Di bale ng makulit at sigurista, huwag lang maisahan, di ba? Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.